Dito tayo mag-umpisa, oh. Dito yung chapel namin. Hindi pa tapos yung chapel. Pinag-ano ko, tinali ko kasi yung pag ano sa hangin, maano siya. Hindi pa to tapos nagawa. Dito ko na inilagay muna. O, tingnan niyo. Señor Santo Niño Jesus, Señor Santo Niño de Suerte. Ano kasi ang alikabok, malapit kasi sa ano, yung dadaanan, maraming dumaan na sakyan. Ang alikabok talaga. Ano, bihisanan kasi to, palitan yung damit nito pag ano. Malapit na yung fiesta niya. January. Señor Santo Niño Jesus, Señor Santo Niño de Suerte. Yun, mga kapangga, ito yung ano, pagpistahan namin. Dito na mga kapangga, pakita ko sa inyo yung ano. Andyan pa ba? <laughs> Mga kapangga. Welcome AMAH's VLOG. Welcome AMAH's VLOG. AMAH's VLOG. AMAH's VLOG. Oo. Si Scindapsus, Scindapsus. So, tingnan nyo. Makita nyo ba? Oh, Scindapsus, Scindapsus. Ito yung ano ko, yung nilipat ko. Dito, bagong lipat lang to. Kinain ng ano. Scindapsus, Scindapsus. Ito yung isang piraso noon, ganito na, kaso nagka-issue lang. Gustong gusto ko siya kasi ano, maganda, maganda siya. Scindapsus o Scindapsus. Yun. Iba kasi ito. Itong Scindapsus exotica, ay ewan ko lang kasi iba kasi ito yung mga Scindapsus na mamahalin, yung Scindapsus lava, yung, yung tag twenty thousand, yung basta, basta, basta ito, ito, mura lang to. Hindi, hindi to aabot ng ganyan. Siguro mga ganito kalaki, mga one thousand five hundred siguro o one thousand ba, ewan ko lang. Ewan ko magkano kasi hindi ko nakita yun. Ito ba yung Hanan o ito ba yung, ito ba yung, basta parang Hanan, parang Hanan, Hanan ba to? Mura, mumurahin lang to. Mumurahin. Mumurahin, oo. Siguro mga, mga ano lang, hindi iabot ng ano, five hundred ba yan? Ewan ko lang. Oh, sino magkagusto dyan, ha? Punta rito. Kasi ang, ang ano, hindi pagsali dyan ang paso. <laughs> Ito yung nanay sa Scindapsus ko. Ito yung nanay, tingnan nyo. Yun, yun, ano, naging, naging anim sana to. Kaso lang, nasira yung isa eh. Nasira yung isa.
O, ito yung mga materialis ko. Yan, ganun pa rin. Coco Cube. Oh, Coco Cube. <laughs> Rice hull. <laughs> Cow manure. Uh, garden soil, ganun pa rin. Ito yung lipatan ko ng ano, pinagpagpupahan. Ilagay ko dito yung yung black cardinal ko. Dito ko ilagay. Kasi ipropa ko yun. Oh. Eto si Black Velvet. Ilipat ko yan. Yun. Lipat ko yan. Hmm. Balik tayo doon. Yun, ang branchano ko. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang branchano. Oh. Branchano, branchano. Ang branchano ko. Ito, malaking branchano na. Hmm. Kasi nabali yung isa yun. Tinanim ko na lang. Ilipat ko na. Dito tayo, dito tayo. Bilisan natin para mamatay na naman. No? Ito si Silom. Silom na, Silom. Na pagbagong, bagong ano sa dahon niya, variegated siya. Oh. Tingnan nyo. At saka magkaroon siya mga anak. Ito naman yun si Prince of Orange. Tricolor, Prince of Orange. Ganda-ganda pero usog. Ay, propa ko yan, Black Majesty ko. Ito naman yung Civility. Oh. Civility. Mayroon na siyang bagong ano. Yung isang dahon, nagkaroon na din siya ng ano. Yung, yung palabas na yung ano niya, yung maliit pa, maliit, maliit. Maliit pa. Maliit pa. Eto, dalawang dahon to, yung pinagpropa ko. Ano siya, nagkaroon na siyang bagong, ano, dalawa na yung, nung, nung propa ko to, yung dalawang dahon. Itong unang, ano niya, yung lumabas na, ano, ito yung unang lumabas. At saka, eto na, pa-unfurl na yung ano niya. Ah, <laughs> oh, ability, my ability, my ability, my ability. Okay, punta tayo sa Black Cardinal kasi ipakita ko sa inyo, ipropa ko yung Black Cardinal ko, mga kapangga. Ito yun si Black Majesty natin. Ang Black Majesty, ang Black Majesty natin, mga kapangga, maraming suli. Sinong magkagusto dyan? Punta kayo rito. Ang ganda-ganda yan. Lalo na yung maraming ano. Ito marami, oh. Ito rin marami. Ano, dalawa. Dalawa, lagyan ng pool. Tsaka ilagay nyo sa terrace nyo. Yung sa may ano, yung, yung, ano ba yun? Eto. Eto. Ito si Cebu Blue. Tricolor Cebu Blue. Oh. Ito yan. Ito yun si Tricolor Epi Sunburst. Kasi tricolor siguro to. May puti kasi. May puti. Tatlong kulay. Di, di pag tatlong kulay, di tricolor. <laughs> Ganun ba? <laughs> Marami na to, isa. O mayroon na niyang top cut dun. Top cut to. Mm. Ito, yung mga ano niya. Doon, doon, doon. Ito naman si King Saksam. Ang tigas. Ang tagal dumami. Pinagpropa ko nga yan. Mayroon akong napropa niya na ano, apat. Apat. Apat na propa ko. Maging sana, sana, sana. May panalangin ng Panginoon yan. Mabuhay yan. Mabuhay yan sila. Tagal na kasi dyan. Hindi dumami ito. Si Redsan. Ito naman si ito. Si ito. Yung paborito ko ito. Si, si Florida Beauty. Ito naman si Ring of Fire. Variegated Ring of Fire. Fire. Ito naman ang ipropa natin. Si Black Cardinal. Propa na natin to. Ipropa na natin to. Ipropa si Black Cardinal. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. May red siya. May red. Red, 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 red. Red, di ba? May red siya. May red. Ito yung, ito yung iba-ibang kulay. May green at saka mm, Black Cardinal. Uhuhu, mga kapangga. Ito yung bagong propa ko to. Ito sila. Yung brag, King Saksam. King Saksam. At saka ito. <laughs> Ayun ko. Si, si Stephanie. Tsaka si Kitisak. Kitisak Stephanie. O si, si Big Roy. Ay, hindi. Si, ano, Jerome. Ano, Jerome? Ano, Jerome? Doon si, makalimutan ko yan. Huma Lumina. Black Huma. Ayun ko. Kung ano to. Black Huma. Ano siya. Anak niya to eh. Tatlo. Maliit kasi yung isa eh. Maliit. Ito naman, ipropa natin yun. Mga anak ni Black Cardinal. Ipropa ko na tong dalawang malaki. Ay, mga kapangga, eh, dito lang muna tayo. Yung Green Imperial ko, ang laki na. Sinong may gusto dyan, oh, puntahan nyo dito. Sa inyo na. Ay, yung mga ano ko. Yun, yun, yun. Ataba Quincy. Payat, walang abono. Oh, yun. Ato, ito na tayo. Ito. Ito, dito, yung halaman ko eh. Nagkaroon na ding bunga na naman. Yun ano, para usog. Meron naman ako yung orchids ko naman. Nagkaroon na rin bulaklak din.
Mayroon din akong saging doon. Oh, malapit na. Uy, makaabot ka ng November one. Yung saging ko. Saba. Ah, hindi. Ay, tinatawag nila na, ano ba yun? Mundo. O sige, bye-bye na mga ka-viewers, mga kapangga, bye-bye. Hanggang dito lang muna tayo kasi magtanim pa ako. Mailipat ko yung ano ko. Mayroon akong ilipat. Yan. Yan. O ganito siya, pag bagong ano dahon, o ganyan. Variegated yun. Iba kasing silong niya. Ito. Ito mga kapangga. Ilipat ko kasi ito, Rain of Forest. Yun, yung liso niya. Yung tanim ko, ito lang nabuhay. At saka dito, mayroon tayong variegated na ano. Variegated. Ano, yun, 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 yun. Yun, black velvet. Ang, ang gustong gusto ko yung black velvet na yan. Kasi pura usog yung, yung ano, mahabang buhay. Oh, isang bisis ka lang magbili niyan. Buhay na buhay, ano, isang bisis ka lang magbumili niyan. Pag na, ano, nawala lahat yun. Mawala lahat yung ano, dahon, o yun. Maano siya. Pag malusaw siya, pag malusaw siya, yung, oh, ang ganda, ang ganda, pura usog agoy. O, pag malusaw siya, hayaan mo lang. Lagyagan mo ng cow manure at saka yung potting mix. Lagay mo dyan. Pag nalusaw yan, babalik yan. Dami nang bumalik. Ganito. O, tingnan nyo. Oh, ang ganda-ganda. Ang tigas-tigas ng dahon. Oh. Tingnan yung black velvet. May putik ang dahon niya. Marami ako niyan eh. Tingnan nyo. Marami akong propa niyan. Meron akong pinagpropa ng mga ganyan. Sige, hanggang dito na lang. Babay na, mga kapangga. Mga, ka, mga kapangga, babay na. Babay, babay. Hindi ako makita. Babay, babay, babay. Babay, babay, babay. <laughs> Babay, mga kapangga. Thank you, thank you. Salamat. Bye-bye. Paki-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Paki-share. Uh, like, comments. Bye-bye. Thank you.